Ayan guys, may miniature tayo dito. May car na miniature. Pwede ito mabuksan. Ayan. Miniature to. Binili mo to kay ano? Kay...
O tingnan, tingnan ito guys. Oh, nagbubukas nga to. At, at tulog, at guys, tulo yung seat niya dito. Yun yung ano niya, yung, yung ang pangalan niya guys ng, ng, ng
Wala pa na tayo. Fortuner siya guys.
Oo, Fortuner guys ang pangalan niya. Ito guys, na nabubuksan siya guys. O tingnan ninyo. Oh. Tumatanog siya guys at pwede siya guys i, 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 aandar at at ito na guys yung ano. Like and subscribe guys to like in my channel.
Ay, nakikita ko dun.